Isang dilawan in-appoint sa ombudsman, di ba, si Conchita Carpio Morales.
Ay, opo.
Oo. Anong ginawa ni Conchita Carpio Morales?
Hmm.
Yung sub forty-four, nagdemanda kami sa ombudsman. Anong pinail? Namatay apatnapu't apat. Alam mo yung pinail kay Noynoy?
Ano po?
Usurpation of authority at saka graft.
Ah, ang layo naman.
Patay, kaanlayo. Yan ang mangyayari. Ngayon, kung gusto niyong babuyan na talaga at wala na kayong pagmamahal sa ating bansa, Mister President, appoint nyo na si Remulla. Sige na, para magkaalaman na, huwag na tayo magkunwari.
Pero sa kanya, pero attorney, sa kanya wala naman nag-appoint, di ba?
Hmm. Alin?
Kay Remulla, kundi ano po, hindi po, ano, nagpresenta siya, eh, apply siya, oo.
Kanino? Mahirap kung walang mag-appoint sa kanya. Bakit siya nandoon? Oo. Hindi, talaga mag-a-apply ka. Oo. Or may magno-nominate sa'yo.
Kaya nga, eh, mas maganda kung may mag-nominate sa'yo, at least pagpilian ka.
Hmm. Eh, wala. Hindi na niya kailangan mag-nominate. Anong mas maganda? Wala nang dali-dali ka desa rito. Pinresinta na niya sarili niya.
Oh my God.
Oo. Mm, anyway, sige na, babuyan na.
Eh, may kaso ka eh. Hindi pwede yun, may kaso siya eh.
Ha? Eh, kapakapalan na nga.
Sa ombudsman.
Ano ka ba naman? Hindi ka ba nakakaintindi?
Hindi nga.
Freycinet Republic. <laughs>